Alright, good day, good morning, uh, good afternoon, good evening, kung anong oras man sa inyo dyan mga kabiyaheros, no. So, uh, andito tayo ngayon sa B G C or Bonifacio Global City dito sa Taguig, ayan, no. So, papasilip, kung hindi pa kayo nakakarating dito, no, sa B G C, ayan, so maraming mga kabiyaheros natin ang gustong mamasyal dito kasi uh, ano to eh, tinaguriang parang uh, lugar ng mga mayayaman, no, dito sa Metro Manila, no, uh, Makati, saka B G C, mga lugar ng mga mayayaman yan. Ika nga nila, no, ika nga nila. So tayo napadaan lang tayo dito, no. So kung hindi ka pa nakakapunta dito, kabiyaheros, ikaw na nanonood, no, sasaglitan ko lang, bibidyohan ko yung kung ano man yung nasa paligid ko ngayon, no. So bibidyohan ko, papakita ko sa iyo kung ano yung lugar ng B G C. Actually, nandito yung tinatawag nilang uh, Grand Canal, no, sa sa Venice, no. Nandito 'yon. Nandito din yung uh, S M Aura, yung Market Market. So nandito 'yon, no. So papakita ko sa inyo yung kung saan lang ako nandito ngayon, no. Hindi ako pupunta ng S M Aura, mas lalong hindi ako pupunta ng Venice Grand Canal, no. Ayan. So lalabas lang ako ng sasakyan tapos papakita ko sa inyo yung kung anong nasa paligid ko, kung ano yung uh, bibigyan lang, uh, kung ano yung parang itsura ng B G C, no. Ayan, so ito. Ayan, Global Center. Ayan, nasa parkingan ako eh. Yan, oh. Paano kung hindi sasabihin ng iba na lugar ng mga mayayaman? Eh, puro building yung nandito. <laughs> Ayan, oh. Ayan, so kung bago ka lang dito, uh, actually maliligaw ka. Ako nga din eh. <laughs> Maliligaw ako, no. Halos walang bahay dito, puro condominium. So halos walang mga kabahayan dito mga kabiyaheros, no. Uh, ang meron dito is uh, mga condominium unit, no. Then uh, ayan, siguro mga opisina ng uh, mga kung ano-ano mga opisina. Ayan.
Tapos ano, ah, madami din ditong ah, mga kainan na mga tulad ng Korean restaurant, no, Japanese restaurant, yung mga kainan na sabi natin na parang pang ibang bansa, yan, marami niyan dito. And then, syempre kung gusto niyo pumunta ng Venice Grand Canal, no, dito yan, yan, market market, andito yan. Tapos, ah, S M Aura, nandito yan. Tapos, yung mga bilihan ng mga magagandang sasakyan, oh, meron yan dito sa B G C. Ayan, mga motor, uh, mga big bikes, yan, meron yan dito. Yung mga gamit na mga, sabi na, mga racing suits, sa mga, marami, marami kayong pag pumasyal kayo dito sa B G C. <laughs> Pagka nakapasyal kayo dito, marami kayong uh, mapupuntahan, marami kayong uh, mapapasyalan dito, no. Uh, sa gabi, syempre. Tsaka kung ikaw babaero ka, maraming ano dito. <laughs> Maraming babae, maraming chicks din na magaganda rito, no. Kung ikaw naman eh, eh mahilig ka sa mga pogi at mayaman, madami rin dito, no. Ayan, halos mga tao dito, mga di sasakyan. <laughs> Mga nakatira sa condominium yung mga tao dito, ayan. So yung pinakita ko sa inyo, initial lang yan, no, mga hindi kasi ako pwedeng lumabas ng sasakyan at meron akong, ayan, meron akong, ayan, hi pogi, ala. Isa pa doon, oh. Oh, ayan. So meron akong mga kasama kaya hindi ako pwedeng lumabas ng sasakyan para gumala-gala, no. So ayan lang. Yun lang yung initial na itsura ng uh, B G C, yung uh, pinakita ko sa video, no. Ayan. So dito ko natatapusin to mga kabiyaheros at uh, sana suportahan nyo ang aking uh, Facebook page, no, Byaherong Mangyan.